Ayan, so mga katekir, kitang-kita nyo sa taas, may mas mataas pa doon pero iiwanan na lang namin yung van mamaya dahil baka mahirapan lang yung sasakyan. So lalakad na lang siguro kami or magmumotor kasi marami namang motor eh. So yun, sunod kami sa mga kasama. Tara, tawid tayo. Ah! <laughs> So ang daming mga katekir dito. Ayan, hindi natin alam kung saan tayo pupunta. Yan, kitang-kita nyo, ang dami. Mga riders galing sa iba't ibang lugar yan mga ka-take care. So ayan. Oh, ang ganda rito mga ka-tex, mga ka-tex care. Kaya paparating pa lang yung mga ibang riders, yung mga kasama ko. Saan ba ko na? Doon yung mga kasama ko, tara. Okay. Okay, tara. <laughs> Tama na, tama. So ayun, mga ka-take care, nakikita nyo yung kasama namin isang babae umakyat sa taas pero wala namang saging doon, oh. <laughs> Yun, oh. Eh, sir, saan kan kayo, sir?
Kay Uncle Castor.
La Union, saan sa La Union, sir? Dulaw? Aringay La Union. So, shout out sa riders ng Aringay La Union, Dulaw. Ayun, ingat, ingat sa inyo mga ka-take care. Sige, sir, ingat, ingat. So, kitang-kita nyo mga ka-take care yung magandang view sa taas. May mas mataas pa pala doon. Siguro lalakaran namin mamaya. Doon na kami kakain ng take care. <laughs> So ayun, pababa naman yung ibang mga turista dito mga ka-take care, oh. So dahan-dahan lang sila sa pagbaba dahil medyo mataas yung slope, ay yung slope, yung bababaan nila. So yun. <laughs>
Mama.
Ayun. Ayan, maka-take care. Maka-take care. Oh, yeah.
Yun. Sige na, sige na. So yun, magpipicture muna si Kuya Buds mga ka-take care. So sundan natin yung mga kasama natin sa kabilang bangir. Yun. Ang ganda ng view mga ka-tex. Kaso nahaharangan ng bundok yung view. So yun, may mga pababa pa sa kwan. Ayan. So ayan mga ka-take care, bumababa sila galing sa taas. So mamaya aakyat din kami siguro. Medyo takbo tayo konti para pagpawisan konti. <laughs> Tara.
So ayun mga ka-take care, tumatakbo ako ngayon. Ayan, ayan yung mga kaway-kaway kayo dyan mga ka-take care. Yuhuu! <laughs> So ayun, nandito na kami sa bandang taas mga ka-tex. Wow, ang ganda ng view mga ka-tex. So ayan, nandito na kami sa taas ngayon. Yan, nakikita nyo yung view. Ayan, meron pang umakyat doon sa banda roon. Yan. Yan. So ayan, paakyat tayo sa taas. Sundan natin yung mga kasama natin sa taas. Tara. Lagay natin yung salamin sa bulsa. Yan. Tara. Sundan natin sila sa taas. Oh, sarap tumakbo mga ka-tex. Nasaan yung mga kasama ko yun? Tara sa banda ron. Okay. So yun mga ka-teker, nandito tayo sa bandang taas. Ang dami mga tao dito. Ayan. Ay mga ka-tex care, kumusta kayo dyan? <laughs> Hoy! Nakita ko si Kwan, si Sir Noe. AKA mga Kwan, pamangkin ko. So yun mga ka-take care, shoutout kay Sir Noe Sardinia. Yun, <laughs> yun. From Balungao din, San Andres sa Balungao.
Hello, mga friends ko.
<laughs> Watch out, watch out. Mano kayo, sir? Mano kayo?
Lima.
Ay, lima kayo? Ay.
Oh, akin na. Nahuhulog na. Bakit na?
So yun. Kita nyo yung view mga katex. Ang ganda. Grabe kasi ang ganda mo. Ay. <laughs> So yun, dun muna ako sa bandang baba. Sir, ti kami pa lang niya.
Sige.
Ingat sir ha.
Kasi
Kapit lang sa ako na. Sa matitigas para hindi mahulog. <laughs> Yun. So yun, sige, ingat kayo mga katex. So may nakikita kayong tangke dito mga ka-take care. Parang may magpapatayo ata ng water station dito. So, yun. <laughs> Nasaan yung mga kasama ko? Yun, sundan natin sila. Morning sir.
So yun, makikita nyo sa bandang norte. Ang ganda ng view. Yan. Pero may mas mataas pa doon sa banda ron. Mamaya akyatin namin yan. So yun. Tara, sundan natin yung ibang mga kateker. So, yan nga mga kateker, sa mga oras na ito, nagkakaroon ng photoshoot dito. Nangunguna si Laya. <laughs> So yun. Makikita nyo sa bandang baba. Talagang napakaganda. Ayan. Marami pang nagsisidatingan ng mga turista galing ng iba't ibang bayan, syudad, planeta. <laughs> So yun, makikita nyo sa bandang baba. Ayan. Ah, sana all. Ah, ganda, grabe.